Hi guys! Good morning, good afternoon sa iba't ibang sulok ng mundo. Eto na naman tayo ulit sa ating pagbablog. Ah, medyo matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload, ilang araw din. Ah, medyo, yun nga, busy na naman ang, ang ating kumare sa kung ano-anong mga duties and responsibilities. Actually, more on work lang naman at minsan napapagod na <laughs> din kaya hindi na kinakaya magluto. More on mabibilis lang na pagluto ang ginagawa namin at hindi ko na nabivideohan. At ayan nga, gagawa tayo ngayon ng pakbet. So, ang ating main ingredients, ano pa ba? E di kung ano ang sangkap ng pakbet. Yan, may talong tayo, may sitaw, kalabasa, at dapat mayroon pa nga yan ampalaya, pero wala siyang ampalaya sa nabili ko. So, bumili na ako ng ano, yung nakabalot na siya para hindi na ako maghiwa at saka mas mura din yan. So, thirty pesos lang yon ang nabili ko. Hinugasan ko muna yon. So, aside from pakbet, magluluto din tayo ng daing na bangus. So, ako mismo ang magtitimpla dyan. At yung mga hindi pa nakakaalam, uh, pwedeng panoorin nyo to paano mag, mag, magdaing. So, simpleng-simple lang to kasi mabilisan lang din ang gawa natin. Uh, nakabili na ako ng daing na bangus sa palengke na worth one hundred pesos lang yan. Uh, anim na piraso ata or seven pieces. So, nakahiwa na siya uh, pang daing. At yan, hinugasan na nga natin kasi uh, medyo ano pa yan, galing sa ref kasi matagal ko din na nabili, hindi ko pa nahuhugasan. Ayun guys, bago tayo magluto, kumusta naman kayo dyan? Kumusta ang araw ninyo? Uh, kumusta ang inyong trabaho? Kumusta ano ang ulam nyo ngayon sa pagkainan? At yun nga, mayroon tayong mga kwentong-kwento for today. So, talakayin natin ang ating health system dito sa Pilipinas. Um, uh, regarding sa health system, masasabi ko na medyo hindi pa ganun ka ganda talaga ang ating serbisyo pagdating sa mga govern- government hospital. Siyempre, uh, yung uh, regarding sa process, hin- consistency sa service, uh, kasi like example, yung nag-viral sa Facebook, ma, nata, na, napanood or na ano nyo na ata yan sa balita. At the same time, nakita ko din yan yung uh, post niya. Iaano ko dito sa video na to. Ay sisingit natin yung post niya. Ano? Um, Tawag nito, uh, sobrang nakakalungkot kasi yung tatay niya daw is uh, inadmit sa East Avenue is malakas pa. Pero since na mabagal yung sistema nila at yung service as considered as poor service, uh, yun nga, uh, yun, sa hindi magandang pagkakataon, namatay yung tatay niya ng ilang months lang. I, ang sakit ng tatay niya is kailangan maoperahan uh, dahil may tumor sa utak na, yun nga, yung mga process, laboratory, hindi na kukumply ata ng exact time. So, naging mas worse yung um, condition ng tatay niya at hindi na kinaya. Nakakasad lang, no? Kasi kung makikita natin ng maganda ang service, kahit hindi man ganun ka, ano, uh, high-tech yung mga gamit natin. Although, alam ko kulang din tayo ng mga health uh, services na, like example, yung mga nag-aano talaga, health workers, what I mean, like doctors, nurses, at kung ano-ano pang field sa pagdating sa medical. Hindi talaga din kasi magan-, uh, madali yon. Siguro kung yung mayroon lang isang tayong talagang nakafocus ano sa health, regarding sa system, regarding sa mga projects na ginagawa nila, lalo na sa mga sa mga walang kaya na magpa-hospital, uh, magkaroon pa na mas magandang benefits sana ang ating gover- gobyerno or government. Um, aside from the private hospital, syempre, nagbabayad tayo. So, ang service doon is mas maganda-ganda uh, regarding sa mga medical uh, services like laboratories, uh, to check yung condition mo. So, may doctor talaga na mag-aasikaso sa'yo. Ako nga sa ano lang, hindi naman sa pag, uh, ma, hindi naman sa ano, kasi syempre pinaghihirapan ko rin naman to sa work. Anong time na nagpa-opera ako sa aking thyroid, ang doktor pa ang <laughs> tumatawag sa akin uh, kung kailan ako available, kailan naman niya ano yung mga test. Kasi nga, um, mayroon kaming H M O sa work. Sabi ko sa kanya kasi parang sa isang one, sa isang year mayroon kaming, um, nung dati ko pang work is one hundred fifty thousand yung pinaka-maximum na pwede mong magamit. Um, lahat ng mga hospitalization bills is masasakop yan doon. As long as yung isang sakit mo is na, na nakita during the time na nagtatrabaho ka sa company. At sa ngayon din naman, mas maganda-ganda din yung benefits na napuntahan ko.
Ah, yun, ah, medyo okay naman din ang benefits kasi kumbaga pag just in case ma-hospital ka, mayroon din kaming, ah, pinaka-bracket na every year. Ah, sa ngayon, meron kaming two hundred fifty thousand ba yun or two hundred seventy thousand sa primary holder. Tapos yung dependent namin is may two fifty or two hundred thousand. Sorry guys, hindi ko masyadong naano kasi yung ano ko, yung H M O. Ayun, um, kasi sa ibang bansa, since nagtatrabaho din ako sa insurance, nakikita ko talaga yung difference dito sa atin. Like example, sa mga government, sa U S A, mayroon silang, madami silang program, lalo-lalo na sa mga ida-, indigent pe-, ah, person na hindi kaya mag, ah, pa-hospital, mayroon mga in-, may mga mag-, magtatackle sa insurance sa, ng gover-, sa government. Although hindi naman lahat, pero kahit papaano malaking bagay na like medication. Dito sa atin, meron naman tayong mga program, pero hindi siya enough. At the same time din, yung system natin r-, sa hospital. Sana mayroon isang politiko or kung sino man ang pupwedeng mag-aim na maka-, nakafocus lang talaga siya sa health services. Ano. Kaya guys, kung tayo pipili din, like example, siyempre, siyempre nagdidepende naman tayo sa sino namumuno kasi pag maganda yung namumuno, kahit papaano maayos yung, yung ano, no, yung go, pang, panggobyerno or government. Kahit papaano kung meron talaga siyang vision para sa mga taong bayan sa kanyang pinaglilingkuran. So kahit papaano makikita mo yung improvement kung meron talaga siyang goal at, ah, yung aim niya talaga is makatulong. So sana, ah, this coming election, um, pili din tayo sana mag-, magfo-focus sa health services, lalo na yung mga mahihirap kasi hindi lang natin yan ma-, mararamdaman kung wala pang nagkakasakit. Pero maimportante talaga ang meron tayong security pagdating sa mga ganong sitwasyon. Ah, like example sa ibang bansa, ah, mararamdaman nyo din yan na mayroon silang ano, mga insurances. Importante sa kala, sa kanila yung insurances. Naglalaan talaga yung mostly of them ng mga foreigners, like example U S A, Canada, at sa iba-ibang pambansa, U K, ah, naglalaan talaga sila ng budget para sa insurance nila. Kasi for security din, like example, nagkasakit ka, mga chronic disease, um, yun, hindi na siya masyadong burden sa family kasi may insurance ka. At yun nga, ah, yun ang nakik-, ayun ang medyo natututunan ko din sa, ah, na, nagwo-work ako sa insurance, na importante din mayroon tayong security ta sa ating health. Kasi syempre, pag wala tayong pera, hindi ta-, hindi ka tayo nakapag-ipon, di sapat, ah, kung may insurance ka, most of those expenses is nako-cover siya sa insurance. Depende sa benefits na inoffer, inoffer sa'yo at saka de- depende sa benefits na sinign up mo. Kasi dep- hindi naman ibig sabihin pag may insurance ka, covered lahat, hindi ganon. Depende din yon sa uh, na-applyan mo na insurance. Pero syempre malaking factor yun lalo na sa health insurance. Uh, yun nga, sana nga maging ano din yan, open, open tayo sa, sa ganun, lalo na sa atin. Kahit maliit lang yun, malaking bagay din yun, makakatulong yun din. So, hindi naman pin-, hindi man dapat pinaghahandaan yun yung magkasakit, pero hindi maiwasan, dumadating talaga tayo sa ganong sitwasyon. At yun guys, balik ulit tayo sa ating <laughs> pagluluto. Malayo na ang ating video. Pero madali lang naman to sundin yung step. So ayan, um, nagsaute lang ako ng bawang sibuyas. Dapat kung may kamatis din kayo, masarap din sana may kamatis. Kaso hindi ako nakabili ng kamatis ko. So bawang sibuyas lang, tas mayroon akong konting karne na pork or baboy. Hiniwa-hiwa ko siya maliliit, tapos yun ang ginisa ko muna, sinutay ko muna. Then after, hinulog ko na yung gulay, nilagyan ko ng tubig, konti, tuyo, at konting suka. At saka paminta, tinimplahan ko na din ng seasoning. So again guys, kung hindi kayo health conscious kayo, pwede kayo hindi maglagay ng seasoning. Ang importante dyan is pasok sa panlasa nyo. At ayan na nga, niluluto na natin ang ating pakbet at sana nagustuhan nyo ang aking pagluluto. Kung hindi nyo man masyado nakuha, balik-balikan nyo lang yan. Simpleng-simple lang naman yung step niyan, ano guys. Kasi nakafocus tayo ngayon sa ating health system na sana pagdating ng panahon is magkaroon tayo ng mas magandang, ah, privilege regarding sa government, ah, projects, ah, pagdating sa health system. Hindi lang naman kasi yan puro sa mga, ah, infrastructure, agriculture. Importante din yung health kasi mahirap magkasakit. Kasi pag nagkasakit sa isang pamilya, parang apektado lahat. Kasi iba pa rin yung walang may sakit sa pamilya. Sobrang, sabi pa nga, health is wealth. Aside from kung may pera ka is wealth. So, dapat din kasi minsan kahit may pera ka, it's not enough na magiging masaya ang buhay mo kung may sakit ka. Aanhin mo yung pera kung may sakit ka. Although panggastos mo <laughs> din, di ba? Pero syempre iba pa rin yung wala kang sakit at may pera ka kasi mai-enjoy mo yung pera mo. So ayun, i- ingatan din natin guys ang ating health, lalong-lalo na yung may mga... Kaya guys, kung mayroon kayong nararamdaman, uh, wag nyo yun ipag, ipag isang bahala lang ba? Wag nyo lang i-disregard yung nararamdaman nyo kasi iba pa rin yung naagapan yung sakit kaysa na, na, natutuklasan nyo is malala na. Kasi hindi lang naman kayong mahihirapan, yung family nyo din, di ba? So, as long as much possible, uh, bigyan nyo ng pansin din. Ay, nagpayo din ng isa din sakitin. Uh, although, syempre, meron tayong mga check-up laboratories na upcoming na dapat ko din paglaanan. Guilty ako din dyan kasi same din ako. Kailangan every three months may mga laboratories ako dahil sa gamot din namin kasi Um, under kami ng MaxiCare, mayroon kaming tinatawag na, ano ba yun? Best Life. So, ah, may mga maintenance ako na nako-cover nila. Like example sa comorbidities na sakit, may mga ganon. So, hindi ko naman pwedeng guys is, is, isabi ko sa inyo. Syempre for, ah, for ano ko rin yon, privacy ko na din kung ano man yung mga maintenance ko na yon. Pero may nako-cover din sa amin, sa MaxiCare, ang aming, ah, core, I mean, tawag nito yung provider namin sa aming H M O or health card namin dito sa kumpanya na pinapasukan ko. At yun nga, may mga libreng gamot, but most of those are generic medication. Sabi pa nga, lagi namin sinasabi sa insurance, ah, reasonable and customary pricing. Kumbaga sa atin, suggested retail price, ang pinakamababa na price, ah, from the prove, ano, from the manufacturer. <laughs> So, yun ang binabayaran ng insurance actually, most, ah, most of the, most of that. Ah, yung mga, ang tawag dito, yung package ng insurance. So, ayun guys, ah, nakita nyo na pala ang aking video pa, by the way, sa daing na bangus. Ano, ah, konti lang naman ang ating sahog doon is bawang lang talaga. As maganda pa nga yun is overnight, lagyan, nasa sa inyo yan kung suka lang, o la-, lagyan nyo ng toyo. Kasi ako mas gusto ko may toyo kasi mas maano yung sa lasa, mas masarap. So, yun lang, suka, toyo, bawang, asin, um, ano pa ba, paminta, halu-haluin nyo lang yan, tas ihalo nyo na din yung, ah, daing na bangus. At kung gusto nyo i-overnight nyo din, kasi mas maganda yun kasi nanunuot yung lasa. Ako kasi wala akong time na mag-overnight, overnight magbabad, tapos nasa rep pa siya, nakakatamad siyang tanggalin tapos ibababad mo pa. So, hindi na ako nagganon pa, diniretso ko na at mga ilang minuto lang yan nakababad. Okay naman so far yung lasa. At gumawa ko ng sausawan na suka at saka bawang lang. Okay na, solved na. Ayun, at, ah, hopefully, ano, balik ulit tayo dun sa nag-viral na video. Sana magkaroon ng hustisya yung tatay niya kung na-compromise naman talaga yung service, ah, regarding sa health ng tatay niya. Is sana magkaroon ng, ng ano, ng leksyon or open, open, open na rin yun, open, kumbaga naging opener din yun sa mga government officials na namamahala sa hospital na nag-viral dyan sa East Avenue, is na magkaroon pa sila ng mas magandang sistema para sa mga susunod na mga pasyente na ma-admit, lalo na't mga mahihirap, is ma-accommodate ng ma- maayos. Even na sabihin na natin is sobrang daming dagsa yung pasyente. Kasi iba pa rin yung magandang service. Kahit naman syempre may dedication mo ba sa trabaho mo, may pinanu- pinanumpaan ka rin naman bilang isang professionals. Although hindi yan mahirap din na work. So siguro give and take lang at pag-aralan kung anong maganda. Kasi kumbaga dedication at saka same din yung systematic na, ah, system is makakatulong din yun. At syempre unawa din sa mga mamamayan. So, kumbaga give and take lang yan, ano. So, ayun guys, magpiprito naman tayo ng daing at, uh, yun, tatapusin lang natin ang ating vlog. At yan, pinapakita ko ng aking pakbet. Malapit nang matapos ang ating vlog. So, yan, masarap na yan guys. So, matagal-tagal din kami hindi nakakain ng gulay, kaya excited akong kainin yung pakbet. Ayun. So, ayun na, lulutuin na natin ang ating daing. At, uh, yun, at kumusta na lang kayo din, din dyan? Nangungumusta ulit tayo. Uh, sana nasa mabuti kayong kalagayan at maganda yung trabaho. Kahit hindi man ganun kalaki ang sahod, ang importante masaya tayo, no? At syempre, um, nagkakaunawaan tayo, lalo na yung mga fa-, yung family natin. Although, hindi ko na rin makukwento yung side ko, hindi man, hindi talaga perfect. Pero pagdating sa mga anak ko, as yun, sinisiguro ko talaga na updated ako sa kanila. Hindi man lahat ng mga pangyayari sa kanila is nasusubaybayan ko. Ang importante, nararamdaman nila na andito ako para sa kanila. Ayun, at, um, ano pa ba ang ating pwedeng pagkwentuhan? Ah, laban lang tayo ulit sa buhay. Ganun naman talaga, ano, laban lang ng laban. Hindi madali ang buhay. Hindi madali maghanap ng trabaho. At kung may trabaho ka man, isipin mo din, um, lalong-lalo na kung ikaw yung breadwinner at minsan mahirap, isip, isipin mo din na ano, um, may trabaho ka o wala. Kasi hindi basta-basta ka din magre-resign. At dapat committed din tayo sa work natin. Kasi hindi man ako nag-aano, no, may mga, paano ba to sabihin? Ayoko rin naman mag-ano ng ano. Um, may nakikita ako pagdating sa system ng pagiging empleyado. Hindi lahat ng empleyado is masipag pumasok. Hindi, hindi madali pumasok araw-araw. As in, mahihirapan ka talaga. Pero kung mayroon kang goal, may ambition ka, at kahit papaano, um, syempre, bread, bread and butter mo yun yung, yung work mo, doon ka kumukuha ng source mo. So, alagaan mo din kahit papaano, ay uh, hindi ka sakit sa ulo ng supervisor mo, hindi ka sa-, sakit sa ulo ng kumpanya. Although, syempre, naghahanap naman tayo ng magandang kita. Um, yun lang, focus ka lang sa work. Minsan talaga, sakripisyo lang, tiyaga-tiyaga lang din. Ah, konting, konting tapik-tapik lang sa katawan, lalo na pag, pag, paggising, as in, mas sobrang mahirap gawin talaga yan, lalo na pag, ah, early ka ma-, magigising dahil magtatrabaho ka. Hindi madali yon. Alam ko yan kasi pinagdadaanan ko yan. Minsan pa nga fifteen minutes ako nakaupo lang. Pero ganun talaga guys, eh, at kailangan natin ilaban kasi syempre kung wala kang work, paano ka mabubuhay? Paano ka magiging convenient sa pangangailangan mo sa araw-araw? Iba pa rin kasi ang may trabaho. So, yun lang, ah, pahalagahan natin ang ating trabaho, no? Kasi importante talaga yan. So, sana maging inspirasyon sa inyo, lalong-lalo na may mga pinagdadaanan dyan sa kumpanya <laughs> nyo. Um, ang ano lang dyan, secret talaga is marunong kayong makisama sa mga katrabaho nyo. Hindi madali makisama, pero dapat talaga matuto tayo.
Kasi hindi din ma- maganda kung kaaway mo <laughs> lahat yung mga kasama mo kasi kumbaga maliit lang yung mundo mo kung gano'n. Hindi din maganda yon. Hindi mo mara- mararamdaman yung peacefulness lalo na pag nagwo-work ka. Lalo na under pressure ka pa tas may yung mga kasama mo hindi mo pa maka kabati. So, dapat matuto ka makisama. Yun lang at saka dapat maging kumbaga teamwork kasi din yan 'pag nasa trabaho ka. At saka iba pa rin kasi yung sinasa 'pag sinabi na, "Uy, ah, ito si ano," yung pangalan mo, um, "Ay oo, kasi masipag yan mag-work." Kahit hindi ka man performer, ang importante diyan is nakikita ka na may effort ka na makatulong sa kumpanya. Siyempre alagaan mo na din 'yan kasi doon ka kumikita. Although iba pa rin yung may negosyo ka, swerte na rin din 'yan kung meron kang business ano? At, uh, siyempre lahat naman siguro tayo nangangarap din yun. So, it's just a right timing lang. Ayun na nga guys, at uh, yun, matatapos na ang ating video. Uh, thank you so much for watching at hopefully samahan niyo pa rin kami sa susunod na vlog. Thank you and have a great day. Bye for now.